Good day, followers. Palaging sinishare natin yung kaya natin. Pwede ba tayo mag-share sa Facebook yung hindi naman natin kaya? Ako, hindi ko kayang gawin yung baguhin yung ibang info sa payout system ni Meta or ni Facebook. Kasi nanood ako ng YouTube. Hanggang ngayon yata, hindi yata kayang ma-update yung sinet up natin o yung mga pinasok nating details sa payout system dito sa Facebook as a content creator. So, kasi ang daming procedure eh. Meron akong napanood, kailangang i-install pa yung Meta Business Suite. Meron naman Duo Mobile. Meron naman kailangan yung app na two-way authentication ni Google App. Tapos meron pang isa, yung pupunta ka pa sa Meta Business Suite. Tapos dun mo i-edit yung payout system mo. Maraming sablay. Minsan may video akong ginawa. I think recently lang doon. Tapos pinalitan ko yung payment information. Hindi gumana. Kasi kailangan nga ng dual authentication pa. Kailangan pa ng WhatsApp text. Papasok dun sa code. Eh, hindi naman pala gumagana at this time. Pero sa totoo, si Meta, i-inform niya tayo when the day comes. Naintindihan niyo? When the day comes na talagang sisweldo ka na, may invoice ka na, isisend na sa'yo yung sweldo mo, magkakaroon ka ng notification sa dashboard mo. Pag binuksan mo yung payout mo, lalagay doon, "Update your payment." Kaya don't worry. Worrying is not good. Nakakatanda yan. So, lalabas doon yung notification na kailangan mong i-update yung payment system mo o yung payroll natin as a content creator dito kay Facebook. So, dahil dun sa notification dun, maa-update mo na lahat ng info sa payout system. So, kung talagang hindi ka pa naman sisweldo o hindi ka pa talaga monetize, wag muna, sige, hayaan mo lang. Kasi lalabas naman dyan yung notification ni Meta. Siguro mas madali yung procedure na ibibigay niya sa atin. So, have a nice day, guys. Post naman kayo na hindi nyo kaya. Kasi lahat ng pinopost natin, puro kaya natin eh. This is a challenge. Ang tawag dito, hindi ko kaya challenge. Yan. I dare you to post things na hindi nyo kayang gawin sa Facebook. Yan. Hope you learn something na sometimes we post din naman things na hindi natin kaya sa Facebook para nalalaman din ng mga kapwa content creator natin, oy, meron pala siyang hindi kaya. Kasi sabi nga, ang dami mo nang alam, dapat ka nang itumba. So, this is a challenge for everyone na ang tawag, hindi ko kayang challenge dito sa Facebook gawin. <laughs> Hope you learned something and have a nice day, guys, and observe the Holy Week. Thank you.